Okay mga bossing, ayan. Magandang magandang mainit na araw po sa inyong lahat. <laughs> So currently mga kaibigan, sobrang loaded tayo ng ginagawa at sobrang dami kong projects ngayon na tinatapos. At as you can see, ayan ano, may tinatapos ako dito na Aerox namin. So nag-identify ako ngayon kung ano yung mga differences <laughs> ng linya. Anyway, gagawa tayo ng content ngayon about overheat. Okay? So dahil sobrang init ng panahon ngayon mga kaibigan, eto, may nagtanong sa atin kasi yung click niya daw ay nag-overheat bigla. At yung naging problema daw ay may sumirit na coolant sa may parte ng cylinder head. Okay? So ayan. Ito mga kaibigan, napaka-common. Ito, gaya nitong click na to. Ito is overheat din. Sobrang init ng panahon ngayon kaya kailangan nyo mag-ingat mga kaibigan. Lalo na sa Metro Manila, yung sobrang init ngayon. At sa mga probinsya na medyo malapit sa araw. <laughs> Ayan. Ngayon, meron talaga tayong paraan ngayon na nagawa para maiwasan natin yung naging case si Kuya. Yung case si Kuya kasi is very much same dun sa nagiging issue natin sa mga click na bigla na lang nagli-leak yung gilid. Ngayon mga kaibigan, maraming nagsasabi na hindi naman daw sa kanila nangyari yon, blah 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 whatsoever. Hindi po kasi totally nangyayari yon sa lahat. So eto po, gaya nito, yung ginawa natin na prototype ng click na makina, naka C5 na big valves. Ganito po karami ang sitwasyon ha. Ito na po yung mga naipon natin na mga nasira na water joint comp. Ayan mga kaibigan, iniipon kasi namin to dito para po makita ng mga customer na hindi lang sila yung nag-iisa. Ayan. Kaya mga kaibigan, no? Yung iba dyan nag-leak, yung iba putol. Teka, kunin ko yung putol. Yung naputol, yung iba kahit anong gawin nila nalagyan ng ano, ng gasket maker, ito putol. Ito malala to. Ayan. Ganito po yung nangyayari. So ito may tubig pa naman siya, pero dahil nga nalulusaw yung joint comp, nagkakaganyan po yung itsura, bigla na lang may sisirit na coolant. Hindi po pabaya yung mga customer ha. So, ito yun po yung masasabi ko sa inyo. Nangyayari lang po talaga ito bigla-bigla. Ito pa, ayan oh. So hindi po joke yan mga kaibigan. Hindi po biro yung nangyayaring ganitong senaryo. Yung iba, buo pero ayan oh, parang nalulusaw yung may bandang itaas. Ito oh, nawawala, nade-deform. So mga kaibigan yan, ayan oh, iniipon lang namin to dito para makita po ng mga customer yan. Ngayon, ang mga click ko kasi, gaya nito, Hindi ko na sila ginagamitan ng ganong plastic kasi dun din papunta eh. Pasira din po eh. Ang ginagamit ko ngayon, available na po ito kay Pete's Bike. Asan na ba yun? Eto, ayan oh. So eto na po yung ginagamit ko ngayon na water joint comp. Hindi na po siya plastic. Kontakin nyo lang po kay Pete's Bike kasi ito tested na namin to. Wala na po kami ditong problema. Hindi na po kaya to lusawin. So kung sa patibayan po talaga ng piyesa, ito na po yung pinaka marirecommend ko ngayon. Galing na ito sa sobrang tagal na <laughs> gamit. Kaya kung mapapansin nyo, ayan oh, hindi man lang nalusaw ng init yung ating water joint comp. So galing na po ito sa matindihan na testing. So ngayon ito overheat din po kasi ito. Galing din ito sa overheat na block na to. Galing to, dun ata to. If I'm not mistaken, dun to galing. So kaya ngayon ang ginawa natin, pinalitan na natin. Okay? So ayan. Ngayon nakaganito na po yung mga ginagamit natin na Click 125 and 150. Sobrang compatible po siya sa Click 125 and 150. Okay? Ngayon, pwede nyo i-orderin kasi wala eh. Wala tayong magagawa. Talagang hindi nyo na lang to bigla-bigla. Tatry rin na lang kayo ng ganitong klaseng senaryo. Bigla na lang siyang, habang nasa traffic kayo, bigla na lang siyang mag-overheat. Yung pala ito, lusaw na. So ang mangyayari sa inyo mga kaibigan, imbis na halimbawa, bili kayo nito, 1.5. Gaya nung ginagawa ko dating stainless, available siya, 1.5 lang. So ngayon, ang maiiwasan nyo doon na gastos siguro mga 12,000, kasama yung labor, yung abala pa sa araw-araw na pasada nyo na hindi na kayo makakaalis. Yun yung mga maiiwasan nyo kapag pinalitan nyo to. Okay? So ayan mga kaibigan, sana nakatulong ano, kasi sobrang overheat na talaga. <laughs> Overheat na yung tao, overheat pa ngayon yung ating mga motor. So ayan mga kaibigan, yun lang po yung maibibigay ko sa inyong tip. Iwas po overheat, bantayan nyo po yung coolant nyo. At the same time, bantayan nyo rin po yung joint comp. Dahil sa sobrang dami po ng senaryo ngayon ng ganong klaseng problema, hindi na po natin maiwasan na sobrang tindi ng abala na ibibigay sa atin nun. Okay, so ito po yun, no? Ito po yung prototype ko. Yan. Ito po yung anodized na available na po ngayon sa Pete's Bike. So hanapin nyo na lang po ito. Kontakin nyo na lang po si Pete's Bike. For sure, meron na pong available. Okay? So yan mga kaibigan, this is Grease Monk. Magandang araw po sa inyo lahat. Sana nakatulong po ako sa inyo sa maikling short. Sa maikling short. Sa aking maikling vlog. God bless po. Keep yourself hydrated. Magandang araw po sa inyo lahat. Peace.